Magandang gabi, guys. Kumusta ang mga lamesa nyo, guys? Marami na bang laman? <laughs> Sa amin, guys. Ayan. <laughs> Tahimik, guys. <laughs> Malamig. Malamig ang simoy ng Pasko. So malamig ang simoy ng Pasko dito sa aming lamisa, guys. Hello guys! Merry Christmas sa ating lahat. Ilang oras na lang, guys, ay magpapasko na. Sasalubungin na natin ang Pasko. So ayan. And ano kaya ang handa ni lalaki? Ang handa ni lalaki, guys, ay meron siyang wine. Ayan. Ayan guys, oh, meron siyang wine. Binigay ng kanyang mom. Tapos, ayan. Parang mag-New Year na sa amin, guys. <laughs> Meron na kaming apple, guys, oh, tsaka orange. <laughs> Ah, di ba? Mag-New Year na ata dito eh. Yan. Tingnan natin, guys, kung ano ang handa ni lalaki sa Pasko. Ah, meron pa lang siyang handa, guys. Nagluluto pa lang siya. Ayan yung handa niya, guys, oh. Pata, si Insoy. Ayan, tanaw na si Insoy sa pata. Ayan, guys. Ayan yung handa ni lalaki sa New Pasko, guys. Uy, crispy, guys, oh. Mm. Mm, mm, di ba? Ayan pala, handa si Insoy din, oh. Agkoy, kakri, agkoy. Tila rin si Insoy. Oh, oh, oh. Ara, ah, thumbs up din si Insoy. At meron pa siyang nilulutong manok, guys. Ayan, oh. Ayan, nagdapa, guys. Nagdapa yung manok. <laughs> Ah, tapos nagsabaw din siya kanina, oh. Tangha, hapunan namin, guys, nagsabaw. Ayun lang yung handa namin, guys. Ayan. Oh. Ayan lang yung handa namin sa New Year. Ah, New Year? Pasko. Yan. Pero yung lamesa namin, guys, mingaw pa, guys, wala. Kasi niluluto pa pala. <laughs> Yun yung pagsalu-saluhan namin mamaya, guys. Yung niluto ni lalaki. Hanggang hap, hanggang umaga na yun, guys. Hanggang kinabukasan na yun. Tapos pag maubos, pag maubos na yung ah la, ano laman doon sa pata, ay sabawan namin yung guys. Masarap ang sabaw doon. No, lalaki, no? Ah, ah. Uh-uh. Lagyan na ng tanglad, guys. Wow, yummy yummy. Higop-higop ang sabaw. <laughs> Ayan, so tahimik dito sa amin, guys. Nakikita nyo naman, guys, oh, live na itong video na to, guys. Tahimik talaga dito. Walang katutugtugtog. Pero kanina kasi, guys, nagkatakanta. Merong katakantahan sa labas. Ayan, nanahimik na sila. Ayan, di ba? Ang tahimik ng Pasko. Ang tahimik ng Pasko dito sa amin, guys. So, ayan lang, guys. Hanggang sa susunod nating video. Hanggang dito na lang, guys, ang ating video ngayon, guys. Ah, meron na patugtog, so bawal tayo niyan. Bye! Merry Christmas sa ating lahat and God bless us.